Hi guys! Galing ng Mindanao. Siguro mga 2 days, 3 days na to sa akin. Hindi ko pinapansin. Eh wala akong upload ngayon. Kaya tingnan natin. Wala akong upload ngayon. Tingnan natin. <laughs> Meron na akong i-upload. <laughs> Tingnan natin. Ano kaya ang ano nito? Okay pa ba ito? Ano? Sana okay pa siya. Ano, Vincent? Ah, okay pa siya. Oh, di ba? Okay pa siya. Mangosteen. Wow. Ha! Ah! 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 Matamis, maasim, pero masarap.
Kaya ito na ako.
Dalawa. Tres.
Dalawa, tres.
Mm.
Dalawa.
Mm. Ah! Sarap. Sarap ng mangosteen.
Kahit na
Ano to? Kita mo, nagbibideo ako, titinda ako, kumakain pa ako. <laughs> Tawa, tawa itong bumibili. Oh, hi! <laughs> Tawa. <laughs> Naano tuloy ako na nagbibideo ako. Nagtitinda na kumakain. Yan yung hapit. Hapit. Hapit si Ambet. Walang upload si Ambet. <laughs> Hapit siya. Masarap. Tamis, tamis. Ang tamis. Wow. Sarap. Mm. Ah. Alam ko, ang alam ko ito yung ginagawang MX3. Ito ba? Ito. Alam ko ito. Balat. Mm. Sarap. Akala ko ano na, hindi na to pwede. Kasi tuyong-tuyo na siya. Pero hindi pa pala.
Palit Jope.
Ah. Okay, sarap. Ang tamis. Mm. Sarap. Isa pa. Bitin, bitin. Tatlong piraso to eh, galing ng Mindanao.
Balot!
Wow. Wow. Sarap. Ba?
Ay, hindi kasali ako dyan dito.
Mm.
Matawa ka?
Sa ito, si Miko! Si Miko, yung panot. Ayan o, Ayola.
Alam nyo, nagbibidyo ako, nakuhaan tuloy kayong nag-ano dyan.
Lo, lagot.
Kayo ah.
Masarap dyan na ya. Papalit nga po, 20.
Kapapasok nyo lang, nag-ano na kayo ah. Harap.
MX3? Ha? Ano ba yan?
MX3 daw. Mangosteen.
Ay, mangosteen.
<laughs> MX3. Okay guys. Sarap ng MX3. <laughs> Totoo nga naman kasi ito yung nakikita sa MX3. Sarap. Juicy siya, juicy. Okay guys. Thank you for watching guys. Bye-bye.